Nagpaalala ang L T O na pwedeng pagmultahin ang mga nananamantala at namimiling tsuper. Pero ang mahalaga, huwag lang daw sa social media idaan ang reklamo. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Mahigit isang oras na nag-abang ng taxi si Venus Macandog nang abutan ng News five sa Aurora Boulevard, Quezon City. Papunta lang sana siya ng terminal sa May Cubao para magpadala ng ilang sako ng sibuyas pa Bicol.
Minsan po kasi tinatanggihan nila or minsan po tinataasan nila yung price. Pagka ordinary taxi lang po lang talaga yung mag-aabang ka, nasa eighty pesos or one hundred pesos lang po yun. Pero kapag ka kinontrata po kasi ako is two hundred pesos po yung singil sa akin.
Ang hassle na sitwasyong ito ni Venus hindi na raw bago, lalo tuwing holiday season. Kaya naman nakatakdang magkasa ng Oplan Pasaway ang Land Transportation Office para tutukan ng mga nananamantalang taxi driver at yung mga nangongolorum. Pero hindi pa man nagsisimula, ang ilang tsuper pumalag kaagad.
Unawain din ng mga driver, pagod din talaga, ma- mahirap din mag ano, paikot-ikot sa Maynila.
Bakit? Saka,
Minsan nga po, ang layong takbo, walang sakay.
sobrang traffic.
Eh, yung traffic, number one na papahirap. Pangalawa kasi sir, yung pasahero namin na paisa-isa, sa angkas na lang <laughs> nagtsatsaga.
Dismayado rito ang Road Safety Advocate Group na Partnership for Enhanced Road Safety. Kahit kasi dumarami mga alternatibong maaaring masakyan ng mga pasahero, nagagawa pa rin daw umabuso ng ilang tsuper.
Probably nakikita nila na meron nabibiktima for one. Um, kaya nagtathrive. Uh, pangalawa, minsan sa atin, sa, uh, umiiwas tayo minsan ng abala eh. Parang ang feeling mo tuloy, ikaw na yung agrabyado at kung ikaw pa yung magsusumbong, ikaw pa yung maaabala.
Ang problema, wala rin daw halos napapanagot dito dahil marami sa mga reklamo idinadaan na lamang sa social media.
Yung due process natin tumatagal dahil po video lang or sinisend lang po sa sa Facebook ng ahensya, wala pong details, wala pong plate number. I mean, wala po kaming mapag-umpisahan.
Ayon sa batas, may mataas na multa ang mga tsuper na mangongontrata o namimili ng pasahero. Sa first offense nga, limang libong pisong multa, sampung libo sa second offense, thirty day suspension at posible ring i-impound ang kanilang sasakyan, habang fifteen thousand pesos naman para sa ikatlong offense. Pwede na rin tanggalan ng prangkisa ang taxi at bawiin ang lisensya ng driver nito. Sabi ng mga otoridad, kapag nakaranas sa mga pananamantala mula sa mga taxi driver ay agad daw itawag o i-report sa mga hotline numbers na nakapaskil sa mismong taxi. Pero kanina pa natin sinusubukan tawagan itong mga numbers na yan. Ang problema,
The number you have dialed is incorrect. The number you have dialed is incorrect.
patay yung linya. Sinubukan ko yung isang number, ganun din. Dinulog na namin ito sa L T F R B at nakatakda raw nilang i-check ang mga hotline numbers para magamit agad ng publiko. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.